Ito yung kuntil. Ito yung fire, letter F. Kung kailan susunugin ni kuryente si spark plug or bigyan ng kuryente si spark plug. Yan. Ngayon, may maririnig nyo ngayon mamaya. Yan, napapakinggan. Oh, pero ang ano natin, hindi nagalaw. Okay. Lalapit ko sa inyo kung nasaan yun. Yan, minsan akala mo, oh, may makina. So, yan po yung fire, yung letter F. Kung kailan magbigay ng kuryente si C D I para sa spark plug. Command dito sa kuntil, sa pulser. Ayun yun. Ito, no? Yan. So, nakalagay dyan. Ito yung timing. Ito. Tapos to. Yan, letter F. Letter F. Ibig sabihin niya sa amin ay fire. Firing. Kung kailan siya mag-trigger. I-trigger ang C D I. So, bibigay ng ground dito, ground signal papunta dito sa C D I. Okay. Thank you very much. Okay. Ayan. Gusto natin tanggalin yung maringay. Ayan. Tanggalin ko ah. Tuloy-tuloy mo lang ikot yan. Right.
Dumana.
Okay.
Wala.
Wala nga. Oh.
Wala na.
Ibig sabihin kuryente. Up, mamaya. Pati makita. Okay. Kumalayo yung kuntil.
Ha?
<laughs> Yung kuntil.
Kuntil.
Yan yung nandyan sa...
Yun, oh, sagad eh.
Oh. Ah, sige.
Okay. Okay na. Ayan, tahimik na yung makina natin. Hindi katulad yung naririnig nyo kanina. Plak, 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 plak. Okay ba yan? T M X motor mo? Tahimik.
Tapos
Tahimik no?
Tahimik na. Ang galing mo ah.
Andar po yan ha. Pero kung nilalayo natin yung kuryente, maingay. Tok, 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 tok. Ah, subok ha. Pag may, may space to. Yan. Pag ilapit mo, wala. Pag ilayo mo, pag ilapit mo, wala. Okay. Pag namatay yung makina, sinasabi namin, may kuryente ba spark? Yan. Yan yung sinasabi namin. Yan. Ang kuryente na hinanap namin. Hindi yung redondo. <laughs> Redondo, nagpapaikot nun yung ano, starter.